So yun mga idol, magandang gabi or good morning. Time check tayo, saktong alas dose. Alis na tayo rito sa ano, bahay nila misis. Dito na kami, ma. So pabalik na tayo ng Maynila, no. Diretso tayo nito ng office. Galing dito. So another night ride ulit. So let's go mga idol. Subaybayan niyo ulit ang biyahe namin ng misis pabalik ng Maynila. So ingat sa atin, ingat sa lahat. So huwag kalimutan mag-subscribe mga idol, no. Pagpasensya niyo na kung bakit lagi tayo night trip. Kasi mas prefer talaga namin ang ganitong oras ng biyahe. Kasi walang traffic at hindi mainit. Tsaka hindi nakaka-stress ang biyahe. Kahit na sabihin natin maulan or umuulan, mas okay pa rin bumiyahe ng gabi. So let's go mga idol. Dire-diretso tayo nito hanggang seven eleven Mangatarem. I-stop over muna tayo doon para uminom ng pampagising. So naka-idlip naman kami pero kailangan pa rin. So let's go. Palabas pa lang kami na ito ng highway. So mga idol, no, highway na tayo. So babakbakin na natin to hanggang Mangatarem. Let's go. So ngayon mga idol, medyo magaan tayo, no. Siguro nasa around one seventy kilos tayo total. Hindi pa kasama rin yung timbang ng motor. So nung nakaraan kasi bumiyahe tayo, nasa two hundred plus kilos yung timbang natin, hindi pa kasama doon yung timbang ng motor. Kaya siguro mas malakas ang konsumo sa gas kasi mabigat tayo. Ngayon medyo mabigat pa din. Tingnan na lang natin kung ilan yung konsumo natin sa gas. So let's go mga idol, no. Umalis tayo sa bahay, four bars. Siguro, konti, alanganing four bars na to, konti na lang, three bars na to. Tingnan na lang natin kung saan tayo magpapagas. Medyo makulimlim sa unahan. So, dire-diretso tayo hanggang Mangatarem. seven eleven. So yung mga idol na, bahay na tayo ng Mangatarem. So hanapin lang natin yung seven eleven dito para makapagpahinga.
Oh, ito pala yung auto. So let's go mga idol. Biyahe na ulit tayo. Tapos na tayong uminom ng pampagising sa biyahe. Muntik pa tayong lumagpas. Buti napansin namin kaagad yung seven eleven. Nakapatay kasi yung signage. So let's go, dire-diretso tayo na ito. Sunod na pahinga na ito pagka magsi-C R si Missus Or kung saan siya gusto magpahinga. So yung mga idol, no, San Clemente na tayo. San Clemente. So ito yung kalsada, ito yung tulay na ano, hindi pa pinapadaanan sa mga bus. Kaya yung bus umikot pa ng San Carlos, biyaheng Alaminos. Kasi naayos pa to, re-repair pa. So yung mga idol, no, andito na tayo sa pinakabayan ng Camiling. Camiling Tarlac. So kakan paglagpas ng ano, ng tulay, kakanan na tayo pa Santa Ignacia. Babaybayin natin ang kahabaan ng Santa Ignacia. Pagkanan natin dyan. Sa unahan.
So let's go mga idol. Bye-bye na natin itong kahabaan ng Santa Ignacia paglagpas ng boundary ng Camiling at saka Santa Ignacia. Dire-diretso lang. So mga idol, na Santa Ignacia na tayo. Paglagpas na itong arko. Yun yung pinaka-boundary ng Santa Ignacia at saka ng ano, Camiling. So isang mahabang dire-diretso lang itong ano, Santa Ignacia. Hanggang Tarlac-Tarlac. So ito mga idol yung pinakabayan ng Santa Ignacia. Pinakasentro ng bayan nila. Kaya mga idol, no, Tarlac-Tarlac na tayo. O, hanap lang tayo ng gasoline station, no? Dahil gusto mag-C R ni Misis At magpapagasolina na rin tayo. Dahil one bar na lang din tayo.
Full tank. ninety-five. So yun mga idol, biyahe na ulit tayo, no. Time check tayo, one twenty-three. one twenty-three na mga idol. So dire-diretso na ulit tayo na ito. Depende na lang kung saan ulit tayo magpapahinga. Saan maisipan ni Missus So dito pa rin tayo sa Tarlac, Tarlac. So hatawin ulit natin mga idol, no, hanggang doon sa Manila. So kanina, hataw na tayo kanina simula sa bahay hanggang dito. Or simula sa mga tarim hanggang dito. Kasi kailangan natin makarating na maaga sa office para makaidlip pa. Kapagpahinga. Flag ceremony pa naman ngayon, Lunes. So let's go. Dire-diretso lang. Bali doon na rin pala tayo mga idol nagpagas kung saan tayo huminto, kung saan nag-C R si Missus Dahil one bar na lang din tayo. So yun mga idol, Capas na tayo. Capas, Tarlac. So yun mga idol, Bamban na tayo. Bamban. So na ito, Pampanga na. So yun mga idol, no, Pampanga na pagtawid na itong tulay na to. Halos sakop na to ng Mabalacat, Pampanga. So yung mga idol, nandito tayo sa pinakasentro ng Mabalacat. Mabalacat, Pampanga. So yung mga idol, no, Angeles na tayo. Angeles, Pampanga. Sunod na ito, San Fernando na. So yun mga idol, no, pasok na tayo sa boundary ng ano, San Fernando. So yun mga idol, malapit na tayo sa intersection, no. Kapag kapakanan, papunta ng downtown San Fernando. Kapag kapakaliwa naman, papunta na ng ano, ang Apalit, tsaka ng Bulacan.
So kakaliwa tayo. So pansin nyo, hindi na tayo nagwawalwal mode, no? Kasi nga, yung lubak dito, matindi. Though may improvement na sa kalsada, syempre matagtag pa rin yung ibang mga lubak dito. May mga lubak kasi na hindi pa naaayos. So nag ano lang tayo, nag backpack mode or nagwalwal mode simula sa ano, sa bahay nila misis hanggang sa makapasok tayo ng Mabalacat. Simula Mabalacat hanggang sa bahay, hindi tayo mag-ano, hanggang sa office pala, hindi tayo magwawalwal mode. Tamang takbuhan na lang. Maaga pa naman. Time check tayo, two twenty-six. So maaga pa rin tayo makakarating sa office. So kakalagpas lang natin ng arko ng San Fernando, no? Pupunta na tayo ng Apalit. So mga idol, no, pahinga muna tayo rito sa may seven eleven. Apalit. Apalit na to. Oh. So yun mga idol, alis na tayo rito sa ano, no? seven eleven sa Apalit. Bali alas dos kuwarenta y otso na, two forty-eight. Dire-diretso tayo na ito. Next stop na natin ito sa may gasolinahan na para mag-C R. So let's go mga idol. Sa bandang unahan yun ay yung pinakabayan ng Apalit. Dahan-dahan na tayo dito. So yung mga idol, no, pasok na tayo ng Calumpit. Calumpit, Bulacan. Calumpit, Bulacan na tayo mga idol. So yung mga idol, no, pahinga muna tayo rito sa may Shell. C R lang muna, C R break. C R break.
Balikan ko ulit kayo mga idol. So mga idol, no? Alis na tayo rito sa may Shell Malolos. Time check, three seventeen. C R break lang tayo, tas konting pahinga. Medyo malapit-lapit naman na to. Guiguinto na yung sunod na ito mga idol. So, dahan-dahan lang ulit tayo. Hindi tayo nagmamadali. Let's go. Yung mga idol, no? Guiguinto na tayo. Guiguinto, Bulacan. Yung mga idol, no? Valenzuela na tayo. Valenzuela. Yung mga idol, no? Malapit-lapit na tayong lumabas ng Valenzuela. Mas grabe yung lubak dito sa ano, parting Valenzuela kaysa sa Bulacan. Buti pa sa Lubacan, ay este Bulacan, ano eh. Pinapaganda na yung kalsada eh. Dito sa Valenzuela, para akong bumabiyahe ng Bicol. Para akong dumadaan ng Tagkawayan. Matagtag. Yung stoplight na ano, no, pinakadulo ng ano, Valenzuela. Pagtawid niya ang tulay, Caloocan na. So, pagdating sa Along EDSA mga idol, maghanap tayo ng kakainan. Almusal muna bago dumiretso sa office. Yung mga idol, na EDSA na tayo. So, kain na tayo rito mga idol sa ano, no, monumento. Ayan na lang ulit.
So mga idol, biyahe na ulit tayo, no? Dito pa rin tayo sa may ano, S M Monumento. four thirty-five pa lang mga idol. So dire-diretso tayo na ito hanggang office. Tapos lang natin mag-almusal. Lugaw. So let's go mga idol. Hanggang office na to. So mga idol, dito tayo sa office. Time in lang tayo. Bago natin hatid tong motor sa ano, parking area. Ito sa M R A. So yan mga idol, time in muna tayo. five oh three. five oh three. So kung hindi tayo kumain mga idol sa Monumento, four thirty nandito na tayo. So let's go mga idol. Hatid natin tong motor sa parking lot. Bawal mag-park dito. Flag ceremony kasi. Yung mga nagpa-, nakapark dyan, mga panggabi yan. So ayun mga idol, nandito tayo sa parking area ng mga motor. Hanggang dito na lang video natin. So maraming salamat mga idol sa panonood, pagsubaybay at pagsuporta sa aking channel sa YouTube. So hanggang dito na lang muna yung mga video natin mga idol, no. Maraming salamat sa inyo. At shoutout nga pala sa lahat ng mga nagpapa-shoutout. Hindi ko na maisa-isa. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat. At ligtas kami nakabalik ni Misis dito sa office.